Eh, yung akin ko, dilaw na tela, pero naka-flat.
Tangina, ang saya mo ah. Ang saya mo ah.
Dali, buksan mo na, boy.
Adi, ikaw, baka gusto mo.
Gago!
Sige, pengi na rin.
Ayusin mo! Susuntukin kita!
Ay, pengi na rin daw si Adi.
Well, enge. Ang enge ako.
Sige.
Ay, gusto ka? Gusto mo?
Gusto mo ba?
Wag na, wag na. Ay, wag na.
Pwede bang gawan niyo ako? Para pampagaan lang ng loob?
Wag na, wag na.
Hoy,
Darating kami.
Huwag na.
isa, ako muna.
Buksan ko na ba?
Ah, babes, pero tsinelas, baby ako.
Baka hindi niyo pa ako tira ng... Baka lang naman.
Oo.
Dilaan mo nga yung spoon.
Eto, aya ng aya, tapos takot maubos yung mga ano niya.
Oo nga eh.
Hindi kasi nag-offer akong pagkain pero hindi lahat.
Eh, lahat na nakikita namin dito, ibig sabihin in-offer yan. <laughs>
Kahit yung nasa loob ng ref?
Tangina. Plain view doctrine ng puta.
Akin to, akin to.
Akin to.
Dibs, dibs. Oy!
What?
Gusto ko yung tuk... Ay, walang tuktok.
Anong tuktok?
Yung tinatagal, tinatapon.
Ah, yung madumi.
Oh, sorry, katulong ako eh.
Yung tinatapon.
Katulong. <laughs> Sabi ko,
Tututbrush lang ako ah.
ang dami.
Baka lang naman.
<laughs> Ano mangyayari? Ang dami! Ah, ang dami.
Ayun na, sa'yo nyo ah. Regalo ko sa birthday ko ah.
Presence ko, bakit ba?
Oo nga.
Oh. Boy, spread mo nga sa akin.
Nag-cancel na nga ako ng mga ano.
I hate to say it, but is that enough? Charot.
Spread mo.
Nag-cancel na nga ako ng mga ano.
Bastos!
Nakuha.
Anong ginagawa ni Virginia?
Napaka-cheap naman.
Tumatay.
Wait lang ha.
Hoy, kailangan na natin bumalik, ha?
Mas tatae ako.
What time is it? It's
Kala ko tatae ka pa.
12:40. Umihi lang ako.
Ah.
Nahuli.
Oo nga eh. Ah, baby, mamaya ka na pag...
Okay. Hugasan ko na to.
Akin na! Mamaya ka na, baby ah.
Hugasan ko na to.
Pag uwi mo na lang, ikaw gumawa.
Tangina nyo. Sige lang, ayoko.
Pansinin niyo naman yaya niyo.
Nakikita ni a baby.
Ay!
Ayan no!
Akala ko ako eh.
<laughs> Hindi!
Kayo mga palamunin ko kayo ah.
Kain tayo.
Putang ina! Stop!
Ito sino totoo!
Ah.
Tangina mo, Adi.
Ako lang?
Kakain ba ako? Tinatamad ako.
Ah.
Pakagat na lang ako, Adi.
Ako kakain pa ako isa pa pagkatapos nito.
Ay, ang galing! <laughs> Ang galing!
Walang bayad yan.
Siya pa nagbukas.
Uy, ang sarap. Sige, kakain na ako.
Ay, kumain nga.
Sad nga ako kasi nakalimutan nanay ko yung waffle maker. Wala akong mabenta.
Aww.
Oh.
Dami ko pa naman time.
The life of the capitalist.
Thank God.
Sarap-sarap, ah, baby.
What's this?
Sugar rush tayo nito mamaya.
Makatulog sana kami sa Poldong.
Kadiri.
Ang linis mo ha.
Paubos na, isa pa.
Ay, wala nang tinapay.
Tangina, hindi na nahiya, oh. Pakita mo nga yan.
Tinodo niya. Tinodo.
Nandito lang ako.
Sige, ako rin.
Babaan pa ako.
Kuha ka pa.
Mabaon pa daw siya, babe.
Tang inang yan.
Payag ka doon.
Kuha ka pa. Sige. Hati na tayo dito.
Sige. Mamaya may amag na, oh. May amag na, gago!
May amag na!
Ano?
Uy, kumain na.
Ano, kakainin ko pa ba o hindi?
Hindi naman affected area ito.
Kagatin mo.
Yak!
Totoo? Ano ba itsura na amag?
Ay.
Yung green-green, yeah.
Bakit?
Ayan no.
Ba't may amag?
Hindi naman, wala namang affected.
Ewan ko.
Matagal na siguro.
Hindi. Last week.
Ano ba? November 18.
Gago, expired na!
Kumain na tayo.
Alam niyo na, pag nagtayo tayo na.
Tangina na pag ako kumain.
Tangina, sarap na sarap pa ako!
Sabay-sabay tayo tatae mo.
At yan! Lunukin mo yan!
Kakainin ko pa ba to? Oh, baunin mo na.
Ayoko na.
Ang bilis ng karma.
Shit.
Putang ina! November 18!
18 nga.
November 22 na ngayon! Tayo na ka!
Okay lang.
Tanggalin mo na.
Galing naman na sakit eh.
Tanggalin mo.
Ayoko nga. Okay lang, okay lang. Mamatay rin.
Extend na natin to.
Mamamatay rin ako.
Ano, kakainin ba natin?
Babalik ko ba?
Tanga, nilunok ko malamang, Adi, yan talaga may amag na.
Ano yun ako eh?
Yung sa atin kasi nauna, wala.
May amag.
Oo.
Hindi lang in good condition na yung bread.
Wala.
Pero wala.
How?
Yan, may amag na talaga.
Inubos na ni Boraine.
Yun.
Kawawa naman siya.
Hindi yung huli si ano, Virginia. Ah, may amag.
Wala.
Wow, Adi, ikaw nga una nakaubos. <laughs> Ang kapal ng mukha mo.
So guys, eto po yung huling...
Eh, eto yung huling video namin.
Guys, alam niyo na, pag lahat kami nagkaroon ng food
<laughs> Huling video
<laughs> Eto na yung huling
poisoning.
namin.
video namin dahil...
<laughs>
Mama, sorry, andito ako ngayon.
Napapanood mo to, I'm sorry.
Sa lahat pa ng pwedeng dahilan ng matay ka, no?
Tangina, ako lang yung mabubuhay!
Dahil sa amag.
Expired bread.
Tangina, ako lang yung mabubuhay!
Cause of death!
Tanga na,
Amag!
Amag.
sinabi mo kagabi.
Uy, nag-aalala na ako. <laughs>
Forever, man.
Papasok pa ba tayo? Mamamatay na tayo.
Oo nga. Well, cheers!
Okay na yun para sa...
Cheers!
Cheers!
Cheers to life.
Buwang.
Anong life meron ka pa ba?
Tangina, papasok pa ba tayo? Mamamatay na tayo.
Lalagyan na lang natin ng maraming Nutella para...
<laughs> Hoy!
Magtatay muna tayo, tanga.
Ba yan?
Huwag kayong dumayo
Next na.
Search ko na nga.
para ma-poison.
Paano pag nakakain ng amag?
Para matalo.
What to do?
Tanga, this is an experiment.
What to do? You eat small bread.
Punjay.
Punja.
Puta na, binalik mo pa! Itapon mo na!
Sabi niya, ibalik ko eh.
Eh, Google nyo na lang kung ano
Gago, mamaya kain ng peanut.
Eto na! Eto na!
November 18.
Wait, focus.
Lagay mo yung cellphone mo. Pakita mo ko ng araw ngayon, ha?
Sarap na sarap ka pa. Gago ka.
5 days from now.
November 22 na. Expired siya ng November 18.
18. Guys.
Ayan na, puta.
I'm sorry for killing you guys.
Ayan.
Mag-sorry ka sa mama ko, ha?
Ayan yung ah. <laughs> Ma, sorry. Totoo lang kasi.
Adi, ano na? Search mo na ba?
Research to, ma.
Ang baho ng utot ko, gago.
Experiment.
Ito na yung sign.
Experiment ko. Wala ka bang extra toothbrush dyan, babes?
Search na nga na.
Wala.
Adi,
Ate, search mo na.
Ito na.
search mo na.
What will happen?
What will happen?
If you eat rotten bread. Rotten? <laughs> Amag bread?
Happen.
<laughs>
Punjay.
Cherry bread.
It's spoiled, gago.
Punjay mo pala.
Ayan, ay, pakita natin.
Punjay bread. Ang puto, gago ka ba? Panis yun eh.
The mold roots can...
Kaya tatapon ko na to, ha?
Ay, sorry.
Tapon ko na, babes, ha?
Ay, sorry.
Alam mo, kainin ko pa eh.
Ay, sorry.
Ito na.
Oh, basahin mo.
Guys, plinano ko talaga itong lahat.
The mold roots can kick... Oy! Makinig! <laughs> Umutot ako, umutot ako. The mold roots can quickly spread through bread.
Ay,
True, you can see them. Though you can see them, eating moldy bread could make you sick.
ito na, ito na.
How bad is it to eat moldy bread?
Gago, tas naging zombie tayo
Oh my God! How bad is it to eat moldy bread?
Ay, wala eh.
For food safety experts, the answer is clear. Moldy bread is bad news.
Oh no! Shit!
Putang ina!
Oo.
Tayo, bored talaga to. Gusto ko na kumain.
Plinano ko talaga to kasi gusto ko mamatay tayo sabay-sabay.
Greenpeace says people who eat moldy food may suffer allergic reactions and
Ang solid naman ng friendship natin.
Putang ina, ito patayin niyo na lang ako.
Shit!
Patayin niyo na ako.
respiratory problems.
Oh, BJ will die!
Goodbye, RIP! Will eating mold make you sick? Yes, some molds cause allergic reaction and
Yes.
Yes.
respiratory problems.
Yes.
Walang pa ano eh. Paligoy-ligoy, yes.
Yes.
Some molds produce mycotoxins, poisonous substances that can make you sick.
Parang mo.
Poisonous man.
Isuka natin! Suka ako.
13 minutes na lang.
Tanga puta.
Mga baliw. Takya, pinilit kasi masukayan, naduduwal tuloy ako.
Oh, duel.
Magte-text ako kay mama.
Ma.
Ma!
Ma! Cancel na debut!
Ma, nakakain ako ng panis na tinapay.
Manakain ako ng amag.
Yun nga i-text mo.
Kumain ng amag.
Yun nga i-text mo.
Teka! Teka, text ko talaga gago. Kinakabahan na ako.
Oh, sorry, di masadya.
Okay, don't worry. Don't
Oh. Nakakainis.
Expert!
May doktor na pala tayo.
Okay, go, Doc. Go, Doc.
Oh, Doc.
Don't worry, guys.
Yes, Doc.
Swallowing this fuzzy green stuff isn't likely going to do your body harm. Chill, chill out, chill out.
Okay.
Intestines lang, gano'n.
The most awful part about eating mold is probably realizing you ate mold.
Na-realize ko na.
Actually.
In all likelihood, nothing bad will happen to you, especially if you have a healthy immune system. Ah, goodbye!
Eh,
Sakitin nga tayo.
iti-text ko nanay ko, "Mama, nakakain ako ng
Kumain ako.
Amag.
amag.
Amag. Papaya ko ako yung nanay mo. Bobo ka ba?
Okay lang ba?"
Kumain ng amag!
Ano yung English mo?
Sabi ko, "Mama, nakakain ako ng
Mama, I ate!
I ate fungi.
amag. Okay lang ba ako?"
I ate fungi.
I eat fungi.
Sabi ng nanay mo, kumain ka ng paa.
Kadiri.
Guys, ito na po. Iti-text ko yung nanay ko. Sabihin ko, "Ma, nakakain ako ng amag. Okay lang ba yon?"
Eh, nakain mo na eh.
Patay ka na ba, nak? Nak, okay ka lang?
Gago na umutot ako.
Yeah.
Iututin.
Ito na naman yung batak ng kaibigan. Borota ang bota.
Bot.
Where's the die?
Totoo lang, Bal, ha?
Well, be like that.
Text ko na nga si Ate Ella. <laughs> Ate Ella, here, doctor, right? <laughs> Please cure me.
Oh.
Shit!
First sign.
Ay, baka gumaling tayo pag uminom tayo nito.
Buraot ka.
Gusto lang pala makiinom.
What? Aloe vera?
Plastic ang puto.
Hoy, nga tubig. Val, dyan sa tumbler mo.
Wag, may sakit nga ako eh.
Ako rin.
Bawal ka ba?
<laughs>
Hinayaan na lang mangyari ang
Oh.
Sabi pa niya,
Kasal na tayo, ano ba?
Ayoko! Kadiri!
Nagbabago ng ano yung boses ni ate, mamamatay na siya.
Ano lasa? Gusto ko rin.
Oh,
Gusto ko rin talaga.
Gusto ko ba?
At least ako hindi yung, ay, dapat uminom tayo nito para... <laughs> Ako gusto ko talaga.
uy, legit yun. Ayoko na nga. Uy, uy, baka magtae pa ako lalo.
Putang ina!
Tangina nyo!
Uy, 5 minutes!
12:50 na! 10, OA, OA.
Ay, wala lang. Pinapanik ko lang.
Konti lang.
Uy, ka raw.
Huwag kayo mag-alala, 5
Ah!
OA.
minutes lang wala dito.
Uy, share tayo baso. Mamatay rin naman tayo, ba?
Oo nga, mga 10 minutes pa. Pagpasok, para kunwari sa pudar ni Sir Tyron tayo mamamatay.
Pagpasok.
<laughs> Ay, wag kay Sir Tyron. Mabait siya eh.
Sige, extend natin yung buhay. End trip.
Sige.
Send extend to 8888. Ang corny.
At least na-acknowledge.
Putik.
I started a joke.
Extend life 30 hours. Okay.
Corny din, corny din.
Ayaw, ayaw na.
Mahuli magdadala ng basura sa labas ah.
Saan ba nilalagay yan?
Ikaw taga rito.
<laughs> Hindi ko.
Wala ba nagko-collect dito?
Nagugulat na lang ako, wala nang basura.
Wala ba nagko-collect dito?
Alam ko meron, pero maga ata.
Ibabato lang daw yun dun sa bintana. <laughs> Bukas naman yan.
Mamaya may kumala. Francesca Ysabel Avera!
Pwede ba iba to?
Gagong to.
<laughs> Binato nga.
Oh, professional na ubo.
May lisensya yan, huwag ka.
Tanga ganyan yung ubo na mamatay na.
Guys.
Ay, puta.
O, tangina mo rin.
Oo na. See you na lang guys kung saan man.
Sa middle.
Kapal ng mukha mo. Iyan mo kayo
<laughs>
See
kamo.
Oh, see you in purgatory.
you sa middle.
Oh my God, uutot ako, uutot
Nagdarasal ako ah.
Parang lagi ko na pinupunasan.
ako.
Patay ka. Ate.
I
Uy, tara na.
I see the sign.
I saw the
And I see the
Open
sign and I
sign.
up my
Ay,
opened my
eyes.
sino magbabayad ng 20 ko na lang?
eyes. I saw the sign.
Ikaw na lang at saka si Adi.
Sige. May pera ka naman, di ba?
Oo, tama.
Ba't may whiteheads ako? Tama ba to?
Hoy, adi akin na nga yung 5 pesos ko.
Walang barya na yan. Nasa bag.
I saw the sign.
So the sign.
And I open up my eye.
Open up my eyes.
I saw the sign.
Ayun pala, babes eh.
Sa'yo ba yan akin?
Sa'yo, kinuha ko dito.
Uy, tissue! Uy,
Mm.
gusto ko bumili ng tissue.
Mm. Mm.
Uy.
Mm.
Shut up.
Sam.
Kita ba dyan?
Napaka-skandaloso naman.
Oh, it's still recording.
Oh. Ay, panood nga din 7-minute video mo.
Wala, yung travel time lang natin.
Gusto ko yung ma-realize natin na molds. <laughs>
Di ata naka-record yun eh.
Si Adi nakakita, di ba?
<laughs> Oh.
Hindi, ako nakakita sa ko, may amag!
Hindi. Ah?
Tapos sabi ko, anong expiration? Oh my God.
November 18.
Tapos kinain pa rin, ano, kahit may amag.
Dinagdagan naman yung Nutella.
Oo nga. <laughs> At least mas marami na talaga.
Ay, i-search mo nga what will happen if you eat breads with mold.
Wala.
With Nutella.
Tapos Nutella.
Kanina pa natin pinag-uusapan yan.
Oo nga eh, wala na naman siya, wala na.
Na may Nutella!
Ano pinagkaiba
Too slow naman.
Nang may Nutella, malay mo may pinagkaiba.
nun?
Tanga.
Ano, may healthy?
Nutella.
Gamot yun, te.
Yung
Hindi, malay mo mas worse.
May counter.
mas na nga worse pa.
Oo nga.
Mold with chocolate.
Iba na natin to.
Ang ina nyo ha. Wala reaction. Ah!
Nakita mo yung ngiti ko?
Nakita ko yung mukha ni Masabi ba?
Yung kinig ko kay Avera parang naaawa.
Napaka-bitch. Napaka-bitch.
Nag-isip lang kasi ako.
Hindi, bitch ka.
<laughs> Okay.
Bitch ka pala eh.
Well, that's me.
Bitch!
<laughs>
Oh, baka mauna pa yung mamatay.
Hindi niya pala sinabi sa atin kaya.
Uy, tayo na, late na tayo.
Mas late ka.
Ooh.
Oh, late. Ah, di pa patay yung aircon.
Di ko abot.
<laughs> Bobo.
<laughs>
Wala pa tayo sesi.
Tapos ano? Abutin mo.
<laughs>
Ang taas.
Kupal ka, gago.
Di ko abot.
Ang pabebe mo! Hindi ka maliit, okay? <laughs> Kadiri, ang
Twerk it, twerk
Off.
hindi ko alam.
it, twerk it.
Baka naman sound off ulit.
Wait, wait, ganito yan.
Ang bababa niyo, pare-pareho.
Baka voice, turn off.
<laughs> Dapat ka
Alexa, aircon off.
Dapat ka boses niya, baby. Ka boses niya, baby.
Oh, paano?
<laughs> Hindi ka.
Di ko kaya.
Wala rin boses ko eh.
Turn off.
Gago.
Okay na.
Wala pa phone.
Tatanggal ba yung saksakan?
Gago ka.
O, video ko pa.